Kadats na, sige.
Madam Diwata, mag-open ka daw sa Laguna.
Yes!
Wow. <laughs> Ang galing.
Open na ng open sa Laguna, yung mga ibabang lugar.
Wow. Sa Cavite din, Cavite.
Lahat na yan, lalagyan natin Diwata Pares.
May event ka pala ngayon sa QC, Madam?
Wala naman. Ano lang yun? Meeting-meeting lang.
Ah, meeting. Yan, si Madam mag-o-open na pala sa Laguna. Isusunod ang Cavite.
Sige ho. Yeah. Yeah.
Yan, yan. Magpapapicture kay Madam Diwata.
Siyempre. Kailang, mamaya ng shout out. Huwag muna shout out. Picture picture lang muna tayo. Mamaya ng shout out.
Bata! Nakita rin kita!
Yan yung grupo ng banda.
Tagal na kita hinahanap!
<laughs> Yan, picture na.
Rida! Hindi, papa-video greet lang kami.
Pwede daw picture.
Okay lang ba? Diwata, papa-video greet sana kami.
Ano ba gusto mo? Lilipas din yan?
Hindi, papa-video greet lang kami.
Or ano?
Sabay kami, Diwata, yung mga bike namin, dala namin, oh.
Ay, mga bike namin, Diwata, oh.
Ah, mga bikers.
Papa-picture tayo lahat, oh.
Mga bike natin. Yung bike natin sa ano ba?
Wala, yun nandun, yung nakaparada sa dulo eh.
Mga customized na.
Oo nga, okay lang ba?
Huwag nyo na iharang kasi mga dadaan mga bike. Alam mo naman dito.
Hindi, sa ulo na ano. Nakakorona man, baka.
Ay, corona.
Naagaw ko yan.
Diwata, papa-video greet lang ako eh. Sige. Ang mga kupal namin. Haters, haters lang.
Sino mga kupal na yan?
Oo. Ano sasabihin mo lang, Diwata? Bawal ang kupal eh. Rida, di ba bawal ang kupal?
Bawal ang mga kupal ha. Doon kayo sa far away.
Oo, oh, yan ha.
Para
Sabi nga ni Rida, bawal ang
True.
Kupal.
<laughs>
bawal, salamat.
Hari kayo, mapatira na kita.
Ano, picture.
Ikaw, ano sa'yo?
Ito, picture.
Anong shout out? Shout out Paiste Family. Ingat po and God bless.
Nabalos na sa
Tambalos-los.
Tama
Sana mawala ng mga los-los ninyo.
Ito, pila na yung ano.
Mga kupal, tambalos-los.
Pila na yung nagpapapicture.
Ayan, sige.
Ayan, Idol Diwata, nandito kami, BBM Sara Riders.
Yeah, dito na kami!
<laughs>
Tapos na namin, idol, mag-volunteer sa Dolomite.
Ay, hello, mabuti na mag-volunteer na tayo.
Kakain kami, sabi ko kay Boss Alvin TV, kakain kami sa Pares Diwata.
Ah! Okay.
Thank you, idol. Salamat.
Ah, grupo ng ano.
Ay, labas na naman ako sa pinagagawa nyo, ha?
Ikat.
Sikat ka ngayon, idol, eh.
Hello, Bicol, shout out! Mga Bicolano, Bicolano, marahay na aldaw, mga uragon sa indo gabos.
Ang swerte ng BBM na kita natin si idol.
Ay, hello. Sige, picture tayo. Tambal tayo, ngayon naman picture na tayo.
Ay, sorry.
Oy, kain muna tayo.
True.
Tururo.
Bye-bye. Sige, ingat, ingat.
Idol, pipila na kami, ha.
Yung corona po, kailangan hindi na maagaw.
Correct!
Makakatikim na ano? Makakatikim na tayo ng chicken, Chicken Joy.
Ayan, ang daming nagpapapicture. Mga supporters ni Madam Diwata.
Diwata, papapicture kami.
I-vlog natin siya pang reels. 1 minute. Okay na? Okay na, sige.
<laughs> Frida. Ay, ang ganda ng bike. Wow.
Tayo na namin makasama namin, ah. Ay, nasa na?
Ganda ng mga bike, oh.
Siyempre, may corona ako, di ba dapat naka-crown? Ang videographer ko.
Ako na, be. Madam Diwata. Ako na mag-video.
Hey, come on, everybody, sing together with Diwata. Oh!
Ay, may sound.
Come on, sabayan niyo ako. Charing.
Yun, umuwi na si Rover. Rover Ranger. Mga madam. Madam Guwapa. Madam Pilang. Busy si Madam Pilang. Daming kumakain, oh. Madam Pilang. Cashier Pilang. Madam Frenny. <laughs> Ay, nag-live ka? Ah. Ipasok ako. Ikot muna ako. Ikot ko sila.
Ayan, wala masyadong parkers dito. Ngayong oras, sa mga oras na ito, wala pa masyadong parkers. Tara, pasok tayo. Ang ganda ng sombrero mo ah. Bago yan. Ah, hairnet din. Yung mga naka-hairnet yan ah. Oh. Wala si Fiona ngayon. Tara, pasok tayo. Saway Vlog! Saway Vlog! Bungol na si Pasaway Vlog. Pasaway Vlog! Saway. <laughs> Absent na kahapon ah. Yes, yes, yes. Yes, si Diwata. Yan, lumabas. You know, dali, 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 picture. <laughs> Ang ganda ng corona ni Madam Diwata.
Okay. Sige po, wala pa naman yung mga tao mo. Ano kain natin eh. Oo, sige. Picture lang tayo. Lang vlog ngayon kasi very strict yung account ko.
Ay, na-restrict. Na-restrict. Sa YouTube side. Okay, picture. Ah, full. Kailangan ko lumayo. Ah, yan, full na. Diwata, mga kaibigan. Ay, baka mahiya yun. <laughs> Galit man di tinutukan. <laughs> Ayan, may mga foreign. Ayan, ang daming pila dito. Laki ng sikin, oh. Lapitan natin to. Lapitan na. <laughs> Sir, saan pa kayo galing, sir?
Yan lang po.
First time mo dito kumain?
Hindi po.
Ay, hindi. Palagi na.
First time po niya, first time.
Ah, mga first. <laughs> Nahiya sila, sir. Ayan. Ayan yung foreigner, oh. Sino inaantay niya? Si Diwata yata.
Wala tayo kalo.
Sir na sir, nakita niyo na si Madam Diwata?
Hindi pa, ma'am eh.
Kanina, dumaan lang.
Parang uulan na mga kaibigan. Oh, madilim ang langit, oh.
Mas mahangin, oh. Yan. Tapos ang hangin. So parang uulan to ngayon. Hindi ko na, ayan. Gising na ang diwata.
Dapat binideo yun na.
Oo.
Era University sa likod, Morning Star Drive. Oh, New Era University.
Sexy ni Madam Diwata.